Magandang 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 umaga sa inyo, mga kadiskarte. At ngayon, wala nang intro-intro. Ang gagawin natin ngayon ay magta-tiles tayo ng countertop. Alright guys, maraming paraan ng pagta-tiles, ano, mga kadiskarte, no? Iba't ibang mga paraan yan. So ang napapanood nyo ngayon ay ang paraan na tinatawag nilang dry pack, no? Ang dry pack ay isang paghalo ng semento at buhangin o bistay na buhangin. Nahalo siya, hindi basa at hindi naman tuyo. So dry pack siya. At ang sunod naman natin gagawin ay ilalagay na natin sa ibabaw ng ating dry pack ay dry pack din. Pero hindi naman siya masyadong basa na katulad ng nauna nating nilagay nating dry pack. Bakit ganon? Para madali natin siyang mapantay ang ating o mailagay sa level ang ating at ilalagay natin itong granite na wala pang adhesive para masukat natin kung talagang pantay na ang ating dry pack. Gamit ulit tayo ng level bar o bar level para makita natin kung talagang pantay na ang paglalagay natin ng ating mga granite tiles. At pagkatapos, ilagay na natin ang ating hinalo at binabad na tile adhesive. At yung nakikita nyo ay hindi yan buntot ng mga buhaya. Buhaya, mga kadiskarte, ha. Yan ay improvise na ginawa naming notched trowel, no? May nabibili tayo dyan na gamit talaga pang tile adhesive na trowel with V-notched o iba't ibang klaseng ngipin siya, no? Mabibili natin yan sa Wilcon Depot, sa mga Home Depot, mga ganyan. So, marami yan, mga kadiskarte. Sa pagkakataon na yon, wala kaming notched trowel. Gumawa na lang kami ng aming sarili. Nag-DIY na.
At gagamit tayo dyan ng rubber mallet sa level bar ulit para ma-ensure natin ang level ng ating ginagawang countertop. At siya nga pala mga kadiskarte, ito ang pinaka-importante na huwag na huwag niyong kakalimutan kapag kayo ay magta-tiles ng kahit anong mga tiles pa yan o kahit anong granite pagdating sa dugtungan. So, panatilihin natin na ang ating dugtungan ay malinis para ma-maintain natin ang clearance ng ating gap every tiles. Kasi kung hindi natin siya lilinisin mga kadiskarte, malaki ang magiging clearance natin o sa tinatawag namin na V-cut, no? Sikat siya sa V-cut. So laging linisin yung mga dugtungan natin tulad ng napapanood nyo sa video. Maraming salamat sa panonood mga kadiskarte. Itong ginagawa natin, hindi lang ito pang countertop. Pwede rin ito sa malaking flooring, lalo na kung pakyawan kayo. Ganito ang gawin nyo para mapabilis ang inyong pagta-tiles. Okay. Sa mga flooring natin o sa flooring, especially sa flooring, no, mga kadiskarte. So, ayan, ang paraan na to, pulido siya, walang masyadong kapak. Lahat talaga ensure na may adhesive yung ating tiles. So, napakaganda. Try nyo mga kadiskarte kung gusto nyo i-try yung diskarte namin. So, maraming salamat. Hanggang sa muli mga kadiskarte, ingat at ride safe tayo. Shoutout nga pala sa boss ko, kay Julius, kay Carlo, at kay Kuya Bong. Ride safe, ingat sa trabaho. Mwah mwah chup chup.